Good day everyone! Welcome sa ating Week three, Day three devotion. Ako muli si Ate Rose ang makakasama nyo ngayong araw. Kamusta? Kamusta ang bawat isa? Kamusta sa trabaho? Kamusta sa pag-aaral? Alam ko na ang lahat ay naka-online class lamang. At kamusta ang mga kapatid natin sa iba't ibang dako ng mundo? Ayan, nais kong ulit magpasalamat sa Lord sa buhay nyo dahil naglaan kayo muli ng panahon at oras upang kami ay makasama nyo dito sa HayoTayo. Ayan. So ngayon, nais ko lang din batiin ang bawat isa dahil kayo ay nakaabot sa ating ikatlong linggo, no? Sa unang linggo ay si Kuya Pen, sa pangalawang linggo ay si Ate Angelica, at ngayon naman sa pangatlong linggo ay ako. So nawa dalangin ko na tuloy-tuloy nating suportahan ang ating mga kapatiran na gumagawa ng iba't ibang uri ng paraan upang maipahayag ang mabuting balita ng ating Panginoon. So bago tayo tuluyang mag-umpisa sa ating ikatlong araw, muli nating balikan ang ating naging devo series for this week na may pamagat na God has a beautiful plan for all of us. At meron tayong apat na napag-usapan, di ba? Una is trust Him completely. Pangalawa is accept His ways. Pangatlo is surrender all to Him. And the last and the most important thing I could say is allowing God to take the lead. So, nung nakaraang araw, kahapon, meron tayong tinackle patungkol sa trust Him completely na may tatlo ding ways. Una is wholeheartedly. Pangalawa is not emotionally driven. And the third thing is dependent to Him. So sa araw na ito, pag-uusapan naman natin ang ikalawa sa natackle natin regarding sa God has a beautiful plan for all of us. Ito ay we accept His or God's way. Ayan. Pero bago tayo tuloy mag-umpisa, manalangin muna tayo. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito, God. Thank you, Lord, sa oportunidad muli, Panginoon, na kami ay makapakinig ng iyong salita. Dalangin ko, Lord, na itama mo at itono mo ang aming puso, ganoon din ang aming isipan, Panginoon, nang sa gayon, Lord, ang aming mapakinggan ay tumimo, Panginoon, sa aming isipan at magresulta ito, Panginoon, na magandang uh, kaparaanan sa aming pamumuhay. Dalangin ko din, Lord, na gabayan mo kami by your Holy Spirit. And ito po ang aming samot dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Ayan. So ngayon, pag-uusapan natin yung accept God's way or His ways. Alam ko na mahirap tanggapin um, na kailangan ng pagtanggap upang makamtan natin ang magandang, magandang plano ng Lord sa atin. Pero katulad nga ng sabi niya, ganun naman dapat, no? Para makuha natin ang, mag, ang magiging magandang plano ng Lord para sa atin. Katulad ng isang bahay.
Para makita or makuha ang magiging magandang disenyo nito, kailangan mong tanggapin kung paano pa- palalakarin ng foreman or ng engineer ng ilang buwan ang pagpapatayo rito. Ganon din sa ating simbahan. Kailangan nating tanggapin ang pamamalakad ng ating pastor dahil yan ay inilagak ng Lord para sa atin upang tayo ay pastulan. So, ibig sabihin na lahat ng magagandang plano ay kailangan may pagtanggap patungkol sa proseso nito. Katulad na lang na nakasaad sa, um, Isaiah fifty-five verse eight to nine. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than yours, and my thoughts than your thoughts. See, God has a beautiful plan for all of us. That's why He informed us na kailangan nating magtiwala sa Kanya at tanggapin ang sarili niyang kaparaanan kahit ito'y labag sa ating kagustuhan. Do you agree? We must accept His ways than our ways dahil mas higit ang Diyos sa kahit kaninong tao dito sa ibabaw ng mundo. Ito man ay pinakamatalino o ito man ay pinakamayaman, ang Diyos ay mas higit sa kanilang lahat, kabilang tayo. Ang pagkuha ng magandang plano ng Panginoon para sa atin ay may kaakibat na pagtanggap sa kung anong proseso ang lalakaran natin. Bakit nga ba natin kailangan tanggapin ang kaparaanan ng Diyos? Una, He is limitless. Tayo bilang tao ay may hangganan, katulad ng buhay natin. Limitado, pero ang Diyos, siya ay may infinite wisdom. Ito, ito ay limitless. So, bakit natin kailangan tanggapin ang kaparaanan ng Diyos? Dahil siya'y mas higit kaysa sa atin. Alam niya ang dapat nating patunguhan. Alam niya ang magandang plano na para sa atin. Dahil siya ay limitless God at tayo ay limited person lamang. Ikalawa, He is different. Tunay ngang iba ang Diyos sa atin. God's ways are the best way. It highlights the fact that God operates on a completely different level than we do. Iba-iba ang ating nais. Ngunit ang Diyos iisa at walang katulad. And number three, His way is a perfect way. Ay sabay nating tanggapin na ang kaparaanan na ginagawa ng Diyos para sa atin ay tunay na ikabubuti natin at ito ay perpektong paraan niya. Marami tayong sinasabi, nobody's perfect, but God is perfect.
His plan is perfect. His purpose is perfect. His timing is perfect. And we will receive His promises, His great plans for us. Let's embrace the mystery of God's ways and place our trust in His higher thoughts. Knowing that He sees the full picture, ang buong litrato, ang buong plano, ang buong kaganapan, habang tayo, maliit na parte lang ng litrato ang nakikita natin. Muli, nais kong tandaan natin na ang paraan niya ay mas higit na maganda kaysa sa paraang ninanais natin. Don't let our fear entered in our faith to Him. Because the God that we serve is the perfect God. Trust and accept His ways. Pangako, it's worth it. And this time, bago tayo tuluyang manalangin, I challenge you, kapatid. Meron ka bang nais ngayon? Meron ka bang ini-aim ngayon? Meron kang pinagpipray ngayon? Can we trust God? And second, can we accept His ways even though hindi ito nakaayon sa kagustuhan natin? And let's see how God worked in our life in a different way. Let's challenge yourself na ibigay natin yung buong pagtitiwala natin sa Panginoon na may kasamang pagtanggap sa kung anong paraan ang gagawin niya sa buhay natin. Walang lugi, kapatid. Hindi ka kailanman lugi kapag ibinilagay mo ang tiwala mo sa ating Panginoon. Katulad ng araw na ito, ikaw ay naglaan ng panahon at oras mo sa araw na ito. Dalangin ko na gawin mong araw-araw ang pananalangin at ang pagbabasa ng kanyang salita. Doon mo matutunghayan na ikaw ay mas higit na nagtitiwala na sa kanya. So sige, tayo muling manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa oras at panahon na ito, Lord, na ipinagkaloob mo sa amin. You are great King, Panginoon. You are great God na naglalaan, Panginoon, ng napakagandang plano para sa buhay namin. Lord, let this word applies in our lives, Panginoon God, na mas matuto kaming magtiwala sa iyo at accept namin, Panginoon, tanggapin namin yung iba't ibang uring kaparaanan mo. Kung ito man, Panginoon, na hindi nakaayon, kahit ito hindi nakaayon sa plano namin. Lord, we entrusted all these things to you. Our mind, our heart, our plans, our goals, our dreams, Panginoon. Ito, inilalagay namin to sa iyong mga kamay, Panginoon God. Nang sa gayon, Lord, kung anong kaparaanan or anong paraan ang nais mo, siyang matupad, Panginoon God. Pinupuri ka namin, dinadakila namin ang iyong pangalan. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat muli, kapatid, sa iyong panahon. See you again tomorrow sa HayoTayo.